Hello mga kaibigan, mga busing. Magandang araw sa inyo. Kilala niyo ba ang bulaklak na ito kung hindi ko pa nilagay ang pangalan nito sa title? Palagay ko ay sasabihin niyo na oo naman. Ito ang tinatawag na arwaka. Tinatawag ito sa English na Queen of the Night or Princess of the Night. Ang kanyang scientific name ay Epiphyllum oxypetalum. Mayroong serye or episode ang sikat na broadcaster na si Jessica Soho tungkol nito sa kanyang Kapuso Mo, Jessica Soho, K M G S, Halaman sa Lanao del Norte. Posible nga bang umabot ng milyon ang halaga? G M A Public Affairs. Ma-search mo yan sa YouTube. Alam nyo ba na ang arwaka ay isa ito sa pinakamahal na bulaklak sa buong mundo? Ang bulaklak na ito ay sa gabi lang namumukadkad at napakahalimuyak. Ngunit, hindi mo ito makikita sa araw dahil sa gabi ito namumukadkad at pagdating ng umaga, ito ay patay na. Kaya kung gusto kayong makawitness sa pamumukadkad nito ay huwag kayong matulog. Malalaman mo naman kung umpisa na itong mamumukadkad dahil malanghap mo ang napakahalimuyak na amoy. Kung ganon, puntahan mo na ang iyong alagang arwaka. Tinatawag din itong encantada or fairies plant dahil kung may hihilingin kayo sa bagong sibol na bulaklak ay nagkatotoo. Alam ko, maraming ayaw maniwala nito sa sinabi ko dahil nga para sa kanila ay isa itong superstitious belief. Ako nga ay ganoon din ang paniniwala ko dati. Hindi totoo yan, superstitious belief yan. Kalaunan, naisip ko na anong mawawala kung subukan ko na gamitin ang pagpamumukadkad nito bilang instrumento na dadaloy ang biyaya ng Panginoon.
Ina-acknowledge natin, tinanggap natin, alam natin na ang may likha lamang ang karapat-dapat na source of blessings at may gagamitin ang Panginoon na instrumento para dyan. Ito na ang arwaka. Ang kasabihan ng matanda ay, or ang kasabihan ng matatanda ay, wala itong epekto kung ikaw mismo ang hihiling nito. Yun bang gusto kayo magkaroon ng tanim na arwaka, ma- mayroon kayo nakitang arwaka sa uh, kaibigan ba o kaya sa kapitbahay ba, at sasabihin mo na pahingi nga ng ano, kapirasong dahon uh, para mayroon din akong arwaka. Ang kasabihan ay kung ganun ang iyong gagawin, kahit mamumukadkad pa ng karami-rami ang iyong arwaka, wala, hindi yan gagana. Kaya antayin mo na lang na may kusang magbigay nito sa iyo. Ang sa akin naman ay may kusang nagbigay nito sa akin. Uh, isang maliit na dahon lang, at ang nagbigay sa akin pa nga ang naglagay ng rooting solusyon sa dahon na ibinigay niya sa akin, at yun ang itinanim ko sa paso. Sa panahong yan ay wala kaming sariling bahay. Nangungupahan lang kami. Kasi nga may mga estudyante sa pamilya at sila siyempre ang ating priority. Nang lumaon ay lumaki na ang itinanim kong arwaka at namukadkad sa gabi. Naisip ko na magdasal sa Panginoong Hesus at sinabi ko na gamitin sana niya ang pagpamukadkad sa arwaka bilang instrumento na magkaroon kami ng maliit man lang na barong-barong, maliit na tirahan para hindi na kami mangungupahan. Himala. Glory be to God. Nagkatotoo nga. Sa awa ng Panginoong Hesus ay nakagawa ako ng maliit na tirahan na siyang tinitirhan ko ngayon. Ang sabi ng aking mga kaiba, kaibigan, at tsamba lang yan, coincidence lang yan, nagkataon lang yan. So, smile lang tayo, no? Pangiti-ngiti lang.
Sa susunod na pamumukadkad ay kumuha ng board exam ang isa sa miyembro ng pamilya. Ganon din, hiniling ko sa Diyos, hindi ko hiniling sa Arwaka, no? Kundi hiniling ko sa Panginoong Hesus na gamitin niya ang timing, ang pagkakataon na namumukadkad ang Arwaka bilang instrumento na ibigay sa akin ang aking hiling na pumasa sa board exam ang membro ng aking pamilya. Himala. Glory be to God. Glory and honor to Jesus Christ alone. Pumasa nga sa board exam ang aking ipinagdarasal at siya ngayon ay Certified Public Accountant na, C P A. O ano? Hindi ito pagyayabang ha. Uh, ibinabahagi ko lang sa inyo. Anyway, sa mga susunod na pamumukadkad ay ganoon din ang ginawa ko, asking for God's blessings. Talaga naman oh, tuwing namumukadkad ang aking alagang arwaka, ay nakatanggap ako ng malaki-laking halaga ng pera. Glory be to God again. To Jesus Christ alone ang glory and honor. Minsan, namumukadkad na naman ang aking alagang arwaka. Isa sa membro ng pamilya ay kukuha ng board exam sa Doctor of Dental Medicine. Ganon din, nagdasal ako sa Panginoong Hesus na gamitin ang pagkakataon na namumukadkad ang arwaka na pumasa sa board exam ang aking ipinagdarasal. Himala! Glory and honor to God alone, to Jesus Christ alone. Alam niyo ba? Pumasa siya sa board exam. At siya ngayon ay full-fledged, lisensyado na, isang doktor na. Napakahaba na yata. <laughs> Anyway, last na lang. I-share ko ha. Ako'y mahirap lang, atin-atin lang yan. Ako'y pangkaraniwang tao lang sa ibabaw ng mundong ito. Ngunit, pasensya na talaga. Gusto kong magkaroon ng sasakyan.
Nako, namumukadkad na naman ang aking alagang arwaka. So ganun din ang ginawa ko. Nagpray ako kay Jesus Christ. Hiniling ko na gamitin ang pagkakataon na namumukadkad ang arwaka. Isang instrumento na ibigay sa Panginoong Hesus ang aking hiling na sasakyan. Ano sa palagay nyo? Pakisagot nga. Ano sa tingin nyo? Yes, tama kayo. Malaking himala. Glory be to God. Glory be to Jesus Christ alone. Alam nyo ba? May nagbigay sa akin ng isang brand new Toyota Vios X L E C V T model twenty twenty-four. Oh. Ano? <laughs> Anyway, dito na lang muna. Glory and honor to Jesus Christ alone, our God.